Hello, good morning mga kapams. Kumusta kayo mga kapams? Andito naman po si Packsfam para mag video ng ating gagawin ngayong araw na to. So, bablog po natin ngayon yung pagbiyahe ko papuntang Liloan. Naglalamove po ako ngayon. Nag-extra income tayo ngayon dahil may nakuha akong mga booking papunta ng Liloan. So, samahan niyo po ako sa biyahe ko today sa Liloan. Update po ako mamaya. Ayan mga pams, drive thru muna tayo. Nag-request yung mga kasama natin.
Hi ma'am, good morning. Okay lang ka ma'am. Ma'am, Coke iced tea, ma'am.
Ayan mga pams, mayroong mga checkpoint dito pala ngayon sa Naga. Ayan. LTO. Ay hindi, Police Naga lang pala. Yun. Biyahe na tayo mga kapams. Liloan. Ayan mga kapams, Minglanilla na tayo. Ayan mga kapams, nandito tayo sa Minglanilla. Time check, 9:58. Ito yung mga pasahero ko. <laughs> Si Ma'am Isel and Ma'am Tiffany. Ano pangalan mo na eh? Isel? Ano? Ezzy?
Ellie.
Ah, Ellie. Ah. Ellie? Ellie, eh, pangalan ng kotse ko yun, Ellie. <laughs> So, kapangalan niya pala yung Vios ko ah. So yan sila. Hatid ko sila sa ito, ano ba pangalan? Lavi Resort. <laughs> Meron silang magkadagat daw sila. Pero sa Naga may dagat naman. <laughs> Ayan mga kapams. Mamaya ulit, mahihain yung mga pasahero natin eh. Ayan mga kapams, para hindi tayo antukin, magkwentuhan kami. Ayan. Baka itong mga bata na to, tataka sila bakit ako nagtatagalog, mga kapams. <laughs> Ayan. Mga babakasyon daw sila. Ay ano, outing.
Dahil may ano tayo. Na tayo. Bumunggo siya sa atin. <laughs> Stop na eh. Buti ano. Ay, nag-go pa pala ito. Ayun mga kapangs, meron tayong konting aberya. Binangga tayo ng mga nakamotor na to. So, okay naman daw siya. Hindi na natin inabala pa. Mahaba-habang usapan pa eh. Nakakahiya sa aking mga baby girls. <laughs> Ayun siya oh. Ayun kapams oh, ang kanyang ano 276i. Ayun kapams oh, ang kanyang ano 276i. Ayun, yung mga motor na yun. Suzuki. Ano man tawag ng motor nito?
Bumangga siya sa ano natin, bumper. Nasuka ka? Ha? Tiffany?
Dili.
Aw. Ano man? Bugnaw? Bugnawan ka?
Dili ay.
Aw.
Japanese man siya.
Ayan mga kapams, dito tayo sa may Zuellig Avenue. Dito sa may Radisson Blu. Nasa Cebu City na tayo mga kapams. Time check po, 10:37. So, yun pala no, yung mga pams, bali nag-alala ko ngayon. Meron kasi ako nakuhang booking dito sa may Naga. So, parang extra na income natin to. Sayang naman eh. <laughs> Kailangan talaga dumiskarte rito sa Cebu. Kung sa Manila, di naman diskarte ka. Dito rin sa Cebu, kailangan dumiskarte. Ayan mga kapams, update tayo mamaya. Ayan mga kapams, dumating na sila. Dumating na kami dito sa Labi Beach. Ayan. Ayan, yung mga bata na yan. Yan ang kasama natin. Ayan. Yun mga pams, dito tayo naghatid. Sa may Lavi. Yan. Konting ano lang. Oh, ito yung first drop natin, no? Dagat. Tingnan natin. Ganda naman pala. Check natin. Baka tayo na pumunta dito. Check namin. Check ko lang kaya. Bus na talang kaya? Bus?
Oo ba?
Dili siya batuhon.
Ah, dito na bato na dito na nang may kulang.
Pero dili sad kay lawom.
Oh, kana ron ug na ron ah. Kadiri liog la. Balik ngadto ba lapaw na. Pwede niya ni nanis tagadughan ini.
Ah, okay.
Hindi bata dito.
Pwede sa bata, no?
Oh.
Salamat.
Ah, karon na magkanta na mo gud.
Kung parehang dagat ni magpirminti karong buntag. Karong hapon no na kita ning dagat ulas.
Nas.
Karong buntag maayo karon may takbong dagat.
Maglimpyo pa rin, no? Di paras dito do Pita.
Ah, oh, kuan gini. Lip na maging nami mo tanan sa mo diri mo dito sa.
Di sa ang dagat ba?
Ah, dagat. Ah, basta nga rin hangin sir, limpyo king dagat pero ngari hangin. Wala ay ang gaplod pero ang gaplod amo sang basta na malinis.
Ah, sige.
Karon din ari habagat. Takbot ra diri sa kuan.
Ayan. Yan mga kapams. May nadrop na natin yung mga first ano natin. So meron pa ako isa. Drop din natin. Ayan kapams. Nadrop na natin yung pangalawa. So galing Naga. Naka ano tayo, 600, 600, so 1. Isang way lang. So didiskartehan natin ng biyahe. So ngayon naman, pauwi ako. Pauwi naman. Hanap tayo ng booking naman, pabalik. Kaso nasa Mandaue City na ako. Wala pa rin. <laughs> Hanap ako ng area kung saan pwede tumambay para maka antay tayong tunog-tunog. Sayang din eh ang mga biyahe. Sana may makuha pa tayo mga kapams. So ayan mga kapams. Miss, mag vlog ulit ako mamaya pag merong makuha tayo pabalik. So ganito pala ginagawa natin sa Cebu, no? Pagka ano. So wala naman akong bangko ngayon. So wala akong ihahatid dun sa mga pera dun sa kapatid ko or pinapa-deposit. So may nakita tayong booking kanina. Ano na natin, kinuha na natin para mabiyahe din natin yung sasakyan natin. So tama-tama, dalawa naman yung biyaheng Liloan. So first drop saka second drop tayo dun. So 1, 2, 600 yung kinita natin. Magagas natin yung 500.
Ngayon, pauwi na rin ako. So, gaantay pa ako ng ano, booking pabalik ng Talisay or Minglanilla. Hanap tayo dito, Mandaue. O, kung pwede Liloan din, pwede, balikan natin yun. Kasi kukunin ko yung dalawang bata pagka nangyari. Diskarte lang. So, ayan mga kapams. So, hanggang dito na lang yung video kong ito. Pagka meron mang makuhang booking, video ulit natin. So, hanggang sa ngayon, dito muna ako. Ayun mga kapams. Ay, ayun mga kapams. Bali, pauwi na tayo. Hindi tayo nakakuha pa ng booking, no? So, yun. Nandito na ulit ako sa Naga. So, bali, kinita nga natin ngayon is ngayon 1-2. 1-2-16. Then, pagas ako ng 400. <laughs> 400 yan. Tapos 500. Kala lang natira mga kapams. 900, bali, ano na lang, 300. <laughs> Bibili pa akong ulam. Bili tayong ulam dito sa Yancy. Ayan mga kapams. Bili tayong pagkain sa Yancy. Meron pa. Ayan. Bili tayo dito mga kapams. Take out. Bili mo na ako kapams. Bili tayo balbacoa. 130. Take out lang eh. Mga kapams, yun tayo. Bili tayo ulam. <laughs> 130 yung ulam. Plus 50. 180. Okay lang yan.
Ayan mga kapams, bili tayong balbacoa. Ulam, balbacoa. Ito, balbacoa. Sarap yan. Tapos bumili rin tayong merienda. Bukas ulit. Biyahe tayo ulit bukas. Para may pambili tayong pagkain, mga kapams.